Magandang araw mga boss! For today's video, bali ito po yung kaganapan sa akin kahapon. Pauwi naman tayo ng Bicol mga boss, marami kasi tayong aasikasuhin. Galing nga ako ng Cubao kahapon sa may D L T B bus station. Subalit lahat po ng biyaheng Bicol ay fully booked na. Kaya nag-isip po tayo ng ibang paraan. So ayan nga po, nakasakay po tayo ng biyaheng Bicol pero sa van po. Mainam nga at tatlo lang po kaming pasahero. Kaya naging komportable naman po kami sa upuan. So maganda po yung aming biyahe. Nakailang balik na nga rin po ako dito sa kakauwi sa Bicol. Yung pakay ko nga talaga sa pagbalik ko sa Manila ay magre-resign na ako sa aking trabaho. Ngunit ay wala pa palang kapalit sa akin. Kaya kailangan ko ulit bumalik ng Manila. Ang purpose ko nga dito sa Bicol ay tuturuan ko yung aking tagaluto. Ituturo ko sa kanya kung paano yung mga diskarteng malupit. Kaya mga boss, samahan nyo ako sa isang buwan ko dito sa Bicol. Siguradong susulitin natin ang bawat araw na puno ng mga magagandang kwento. Kaya mga boss, tara na, samahan nyo ako dito. Bali umalis nga po pala ako ng Cubao ay alas otso ng gabi. Sinundo pa kasi ng van yung isa pang pasahero. Bali ako nga yung pangalawang sinundo. At yung pangatlong pasahero ay dinaanan na lang namin sa may Alabang. Kaya medyo natagalan po ang biyahe namin. Bali dumating po kami ng Naga ay alas sais na ng umaga. Pero ayos naman, sulit naman kasi nasilayan ko yung Mayon Volcano dito sa may Albay. Pag nasilayan mo nga itong Mayon Volcano ay ramdam mo na talagang nasa Bicol ka na. Nya po mga boss, bali pagdating ko dito sa Gubat ay diretso po ako sa aking tindahan. Naabutan ko nga dito yung mga kasamahan ko ay, ay sobrang busy sila sa kanilang mga gawain. Heto rin kasi yung pakiusap ko sa kanila na tulungan ako nila sa mga gawain bago yung pasukan. Sobrang swerte ko nga sa kanila kasi lagi silang naandyan para sa akin. Eto pala mga boss yung school dito sa may Gubat National High School. Bali pupunta po tayo sa may kantin ni Sir kasi tutulungan po natin sila sa paglilinis.
Malimpyo kami ni Jason sa may kantin. Sa kantin. Ah. General cleaning kami niyan sa high school kay may klase na sa Lunes. Luyo. Naglimpyo kami sa Luyo.
So yan mga boss, tapos na po tayo sa paglilinis. Babalik na po tayo ulit sa Kuya Has Food House. Ito na nga po yung kantin ni Sir. Nagsusupply kasi kami dito ng mga pagkain. Bali Lunes hanggang Biyernes po kami nagdadala dito ng mga pagkain. Ito na po muna mga boss yung kwento namin dito sa school ngayong araw na ito. Maraming salamat po sa araw-araw na pagsusubaybay. Ingat po kayo lagi. God bless.
Maraming salamat po sa panunood. Huwag kalimutang mag-share, follow, and react. Thank you po.